Gagamitin ko nga sana e-bike kaso nga lang pagtingin ko flat siya. Di ko alam kung flat o sira yung gulong niya. Kaya naisipan ko nga siyang ayusin at kunin yung mga gamit dito sa likod na sasakyan. Kaso pagbukas ko nagulat ako, kala ko kwarto. At ito na nga hinahanap ko kung saan nakalagay yung mga tools.
Kunyari, di ko alam.
Ayan na nga at nakita ko na yung jack. Di ko alam kung jack ba tawag dyan. Jack maawatan. Paki-comment na lang sa baba kung ang tawag dyan. Kayo nang bahala. Na hindi ko alam kung bakit andyan yan. Dapat nasa ilalim yan ng driver's seat. At kung nakikita nyo, mahirap na hirap ako hanapin yung ibang tools. O diba, video pa more. Eto na nga, nung nakita ko na siya, dali-dali na akong pumunta sa e-bike para ayusin to. Ayan, lapag muna natin dyan kasi hindi ko rin talaga alam kung paano gamitin to. Eh, ang alam lang naman natin manira, pero mag-ayos hindi. Binalik ko matong isa kasi hindi ko alam kung may kinalaman ba to sa gagawin ko. At eto na nga, napatulong na nga akong iangat ng e-bike para mailagay ko yung jack sa ilalim. Hirap na hirap na ako dyan kasi hindi ko alam kung saan pitututok. At ngayon naman, ipasok na natin tong trunk. Hindi ko alam kung trunk ba to o jack handle o racket. Bahala na kayo kung saan kayo magiging masaya. At dahil naipasok na natin siya, paikot-ikutin na natin para makabawi mo tayo sa mga nagpaikot sa atin. At dahil matagumpay namin siyang naiangat ng konti, lalagyan natin ito ng hangin. Siyempre, dyan natin malalaman kung mararemedyo at pa ba yung gulong nito. Kaso sa nakikita nyo, nakabengkong na yung gulong niya, nakatubeless pa naman to, kaya malamang kahit abutin kami ng gabi rito, hindi na ito maghahangin. At kung mapapansin mo ma, ayan madilim na, o di ba inabot talaga ako ng gabi. Kaya nag-decide na lang kami na tigilan na lang tong kalokohan namin. At ito ipapakita ko sa inyo ang finished product. O di ba flat pa din. Ay, di pa rin siya tapos tumawa. Hoy, panibagong video na to. At nag-decide na na kami tanggalin na lang yung gulong at dalhin dun sa pagawaan at hindi naman namin kayang buhatin yung buong e-bike. Ay ano, tuwang-tuwa. At ito na nga ang libre namin bagong gulong na hindi ko alam kung paano namin ikakabit kasi wala na si tatay na tumulong sa amin magtanggal niyan. Pero dahil vlog ko to, sige magpapanggap tayo na kunyari marunong tayo magkabit. Sana lang pag pinaandar ko siya, hindi siya maging two wheels, baka magulat ako magbuka tong motor. O ayan, tatawa na naman yan. Ay, in fairness, dead malang siya, parang ikaw. Ay, ayan na naman siya, oh. Eh kung tinulungan mo na lang sana ako dito kaysa tumawa ka na tumawa dyan, eh di natapos tayo agad. Kinabit ko na nga pala isa-isa yung mga bolt niyan para mamaya babarinain na lang natin para maigpitan. At eto na nga, Diyos ko na sobrang yata nung higpit naman di na namin matanggal yung balang barena. Eh sino ba kasi sabi mo jacket kaya tuloy nahirapan tayo magtanggal. At finally, nakabit na namin yung bagong gulong. O di ba wala siyang kalawang? At napansin ko nga na malambot din ang gulong dito sa harapan kaya hinanginan ko na para lahat kami lumobo na. Etong indicator na hindi ko maintindihan, basta ang aim lang natin dito mapatigas siya.
O siya, i-taste test na natin to.
Pagkain yarn.
O siya, testingin natin kung matatanggal ba yung isang gulong niya. Abay dahan-dahan lang, walang jaya kala mo jet ski. O tapos si kuya, dire-diretso siya nagbablog kami, kuya, bumalik ka nga. Ano ginagawa mo? Uy, kuya, joke lang yun. Masyado ka na masunurin, very talented naman to. Ngayon ko lang na naman na meron din palang reverse ang bike ko siya, kaysa ako yung umandar patalikod. Uwi na ako. Bye-bye!